Ang bansang United Arab Emirates o U A E ay binubuo ng pitong Emirates. Ito ay ang Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Fujairah at Ras Al Khaimah. Ang kwento natin sa araw na ito ay isang pangyayari na naganap sa isang Emirates ng U A E, ang Ras Al Khaimah. Ang Ras Al Khaimah ay ang pinakahilagang Emirates ng U A E. Kilala ito sa mga golf beaches nito at mga bukid. Isang tahimik na lugar na malapit sa kalikasan. Ngayong araw, pag-usapan natin ang kwento sa likod ng tinatawag na Haunted Palace sa Ras Al Khaimah. Ang mahiwagang palasyong ito ay hindi natirahan sa loob ng thirty-five years. Mula noong nineteen eighty-five, ang Ras Al Khaimah ay naging tahanan ng isang misteryosong palasyo na nananatiling walang laman sa mahabang panahon. Ang palasyo ay isang dream house ni Sheikh Abdulaziz bin Humaid Al-Qasmi, isang miyembro ng naghaharing pamilya sa Ras Al Khaimah. Ang palasyo ay itinayo noong nineteen seventy-five sa halagang five hundred million dirhams. Ayon sa mga kwento, pagkatapos ng isang gabi na pamalagi sa palasyo, ay umalis ang pamilya dahil sa sinasabi na ang lugar ay pinagmumultuhan. Si Sheikh Abdulaziz ay kumuha pa ng artist para mag-decorate sa nasabing palasyo. Malawak na pasilyo na gawa sa Moroccan tiles, mga dingding ng kwarto na gawa sa iba't ibang klase ng mga paintings. Naglilok pa sila ng mga kalapati at kwago sa mga dingding. Isang palasyong gawa sa Middle Eastern art at tumagal ng fifteen years bago matapos at makumpleto. Pagpasok ay makikita mo ang apat na palapag na palasyo na may thirty-five na kwarto na may tuldok ng mamahaling mga paintings at eskultura. Mga mararangyang chandeliers, mga instrumentong pangmusika, antidong gamit mula sa buong mundo, malawak na study room at marami pang iba. Mayroon ding isang silid na may structure ng isang malaking pyramid na makikita sa tuktok ng palasyo. Sa labas ng palasyo ay makikita ang isang lawa, isang hardin at isang fountain. Ayon pa kay Doctor Steven Ramsey na gumawa ng research tungkol sa palasyo, sa tingin daw niya ay hindi pinagmumultuhan ng masamang demonyo ang palasyo. Isang jin na tinatawag nilang Omar, isang uri ng jin na tumitigil sa isang lugar kapag ang lugar ay nananatiling walang tao ng mahigit sa forty nights. Ang isa pa niyang paliwanag ay maaring ito ay isang taktika ng pananakot na ginagamit upang maiwasan ang pagnanakaw at paninira, o upang makaakit ng mga turista na may interes sa mga paranormal at makabayad ng mas malaking pera. At ang isa pa niyang teorya ay ang kinatatayuan ng palasyo, baka ito daw ay isang dating sementeryo.
Pagpasok mo daw sa palasyo ay mapapansin mo ang mga larawan ng mga tao tulad ng jin, hayop at lumang sining. Ang mga ito daw ay maaring makaakit ng masamang enerhiya at presensya ng demonyo. Isang Syrian na lalaki na nakatago sa pangalang Abu Yasser ang pinakaunang naimbitahan sa palasyo twenty years na ang nakalipas. Ngunit nang makita niya ang mataas na puting palasyo sa burol, nanaig ang kanyang takot. Alam niya ang kwento ng mga jin or genie. Sinasabi na may jin o kakaibang espiritu na gumagala sa loob ng palasyo. Nakarinig siya ng mga kwento na sa loob ng palasyo ay may maririnig na mga boses ng mga batang umiiyak at humihingi ng tulong sa mga dumadaan. Ang kwento ng ilang dumadaan ay nakakakita sila ng mga mukha sa madilim na bintana. At ayon pa sa ibang kwento na ang palasyo ay inabandona matapos na ang mga muebles ay hindi maipaliwanag na parang itinapon at lumulutang sa hangin na parang mga laruan. Ngayon, si Abu Yasser ay nagbebenta na ng tiket sa gate ng palasyo. Siya ay nagtatrabaho sa silid na may puti at asul na Moroccan tiles na iniilawan ng isang French chandelier. Dati, ang lugar na ito ay kanyang kinatatakutan. Ngayon, iba na ang nakikita niya sa palasyo. At yan ang gustong ipahiwatig ng bagong nagmamay-ari ng palasyo na si Mister Tariq Al-Sharhan. Gusto niyang makita ng mga tao ang apat na palapag na palasyo ayon sa orihinal na layunin nito. Ang ito ay makita bilang isang spectacular piece of art at hindi isang nakakatakot na lugar. Ayon pa kay Mister Tariq Al-Sharhan, forty years ang nakaraan, ang gusto lang ni Sheikh Abdulaziz ay magpatayo ng espesyal na palasyo kasi mahilig siya sa art at yan ang uso noong nineteen eighties. Si Mister Tariq Al-Sharhan ay lumaki sa kapitbahayan lamang, kaya talagang naalala niya at alam niya ang kwento ng palasyo. At ang kwentong multo ay nagsimula na bago pa man natapos ang pagtayo ng palasyo. Siya ay may konting interes sa mga supernatural na bagay. Ayon pa sa kanya, hindi siya natatakot at wala siyang pakialam dahil siya ay isang businessman at mahilig siya sa arts. Ayon pa sa kanya na ang alam lang ng lahat na ang palasyo ay isang lugar na pinagmumultuhan. At gusto niyang baguhin ang istorya at imahe nito sa isang maganda at kultural para sa mga turista. Ang paranormal na reputasyon ng palasyo ay matagal nang nakakaakit ng mga naghahanap ng mga kwentong supernatural sa buong mundo.
May mga pumunta na din sa palasyo ng mga religious groups na nangangakong magpapaalis ng mga di kanais-nais na espiritu gamit ang incantations. Kiniskis nila ang mata ng mga tao at hayop na nasa paintings at tinakpan ang ulo ng mga ibon, sa paniniwalang ang paglalarawan ng mga anyong tulad ng tao ay makakaakit ng jin o multo. Nabili ni Mister Tarek Al-Sharhan ang palasyo pagkatapos ng taong negosasyon. Ang pag-renovate ay umabot ng anim na buwan. Ngayon, ito ay may maaliwalas na aura, makintab na mga muebles at walang bahid ng alikabok at higit sa lahat, walang bakas ng jin o multo. Ang forty na pirasong French crystal chandeliers ay nilinis at pinakintab. Ang mga Moroccan na tiles sa dingding ay muling pininturahan, at ang mga sculptures na tinanggalan ng ulo ay ipinaayos. Si Mister Tarek Al-Sharhan na isang pintor noong kanyang kabataan at isang kolektor ng mga antiques ay nararamdaman na ito ay isang worthy investment. Ayon sa kanya, hindi niya isapubliko kung gaano kalaki ang kanyang nagastos, pero ang sabi niya ay malaki, ngunit tama lang sa isang lugar tulad ng palasyo. Ayon sa kanya, gagawin niyang escape room ang orihinal na servant's quarter at magbubukas siya ng cafe at art exhibition sa ilan pang thirty-eight na silid ng palasyo. Ang palasyo ay nagbago mula sa isang haunted na lugar hanggang sa kitsch nineteen seventies architectural wonder. At ayon pa rin sa kanya, pagkatapos niyang mapaayos ang palasyo, may isang lalaki na lumapit sa kanya at sinasabi na kaya niyang paalisin ang jin o multo sa palasyo. Ito naman ay sinagot niya na kaya niya binili ang palasyo dahil sa mga jin, kaya bakit niya naman ito paalisin. Ang paggawa ng pelikula sa isang haunted na palasyo ay maaring nakakatakot para sa karamihang tao. Ngunit hindi ang sa aktres na si Manju Warrier, na matapang na nag-shooting ng kanyang latest na Malayalam film na Aisha sa mismong loob ng Haunted Palace ng Ras Al Khaimah. Ayon pa sa kanya, tumira sila sa palasyo ng halos isa at kalahating buwan. Ito ay tahimik at wala silang naranasan kahit anong katakutan. At ayon naman kay Mister Tarek Al-Sharhan, habang pinaparenovate niya ang nasabing palasyo, ang mga taong nagtatrabaho doon ay walang nakita o nararamdaman. Sino ang mag-aakala na ang isang nakakatakot na palasyo noon na walang gustong tumira at pumasok man lamang ay isa ng lugar na gustong puntahan ng mga tao, lalo na ng mga dayuhan. Kung dati ito ay nagbibigay takot sa bawat taong dumadaan, ngayon ay nagbibigay ito ng aliw sa mga taong bumibisita.
Pagkatapos ng mga taon-taon ng usap-usapan tungkol sa misteryo ng palasyo, ang Al-Qasimi Palace o Al-Qasr Al-Ghamid na tinatawag ngayon ay binuksan na sa publiko noong two thousand nineteen. Ngayon, ang mahiwagang palasyo ay isa ng museo na may maraming mausisang bisita ang gustong galugarin ang buong palasyo. At dyan nagtatapos ang kwento natin sa araw na to. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.